Mausok siya din eh mga kaeloks. Oh. Yan oh, may bubuhayin natin. Ang buhay ang ating ignition switch. Ikikikar natin. Hindi normal ang kanyang tunog mga kaeloks. Saka pagka pinindot mo na, pagka pinihit mo yung ating pag in-revolution mo, humaharok siya. Yan ang issue ng ating motor. Yan ang problema ng ating motor mga kaeloks. Pagka nire-rev natin din sa kanyang silinyador, pag bibiritin natin ay humaharok na siya. Halimbawa, naka-neutral ka tapos sumapa ka ng primera, itatakbo na ng aandar ng iyong motor. Pag ibinirit mong ganyan, humaharok na siya, nabibiti na. Ayun ang problema ng ating motor. Ayun ang hahanapin natin kung saan nanggagaling yung problema na humaharok, humahagok ang ating motor. Naandar naman lahat, ayun lang ang naging problema niya. Kaya mga kaeloks, pakita ko na lang sa iyo pag i-solve natin yung problem ng motor nito. Okay? At ito ang ating motor mga kaeloks. Try uli natin. Paandarin uli natin. Yan. Pakinggan nyo ang harok ng ating motor. Kahit malakas na ang kanyang minor, ganun pa rin siya. Ito. I-start na natin. Pag ganito, okay lang. Konting, konting rev lang, okay. Pero pag i-revolution mo ng malakas, Namamalya, namamalya saka pumuputok ang kanyang tunog mga kaeloks. Na-check na natin yung titingnan natin kung alin ang mga dapat palitan dyan o alin ang dapat galawin dyan mga kaeloks para ma-resolve natin yung problem ng ating motor, ng aking motor mga kaeloks.
At dito nga mga kaeloks ay bumili na ako ng bagong spark plug kasi yung aking dating spark plug ay luma na at pudpud na yung center electrode niya. Electrode pala mga kaeloks yan, no? Yan. Ito ang ating bagong spark plug. Bali, eh, siya ang ilalagay natin sa ating motor. Tapos tatanggalin natin yung ating, yung aking lumang spark plug mga kaeloks. Yan. Kakalagin ko muna. Yan. Kalag-kalag lang muna. Tapos aray yung aking bago. Kita nyo naman, hawak ko yung bagong nating spark plug na ipapalit sa ating luma. Kasi namumugak. Yung iba, pero okay na rin mga kaeloks yung kanyang karburador, malinis na. Sa, naka-timing naman siya, lalo na yung fuel mixture, naka-timing siya mga kaeloks. Kaya wala tayong dapat galawin sa carbur-, carb niya, so sa carbura-, carburetor. Ayan lang. Kaya naisip ko na baka dito na ang problema sa spark plug. Kaya bumili ako ng bagong spark plug mga kaeloks. Kasi chinek ko na rin yung kanyang regulator. Okay naman yung kanyang regulator mga kaeloks. At dito, um, talagang medyo nangangamba ako baka nga mamaya spark plug lang ang sira nito. Kaya bumili ako ng spark plug. Ayan, kinabit ko na. Lagyan natin spark plug cap, tapos i-start na natin yan mamaya. At wala namang problema sa kanyang C D I mga kaeloks, malakas ang kuryente niya. At ito na mga kaeloks, pwede natin testingin. Yan o. Oh. Yan, testingin natin. Yun, okay, alright mga kaeloks. Medyo madilim na sa pwesto natin, kaya lilipat natin ito mamaya sa labas. Madilim dito, lalabas tayo kasi inabot kasi ng ulan, kaya na pumunta tayo dito sa loob. Medyo madilim lang. Bago na ang spark plug natin dyan mga kaeloks.
Bago na yung ating spark plug mga kaeloks. Okay.
At nandito na ulit tayo mga kaelok sa labas. Medyo tumila na kaya lumabas na ulit tayo.
Yung bago ng ating kalsabak. At bago na yung ating spark plug na nakalagay dyan mga kaeloks, linipat natin muna sa loob kasi inabot tayo ng ulan. Medyo umulan ngayon mga kaeloks, kaya yan oh. Pinasok natin dito. Kanina na doon, madilim. Kanina na doon tayo banda kaso madilim naman kaya lumipat tayo dito, maliwaliwanag. At ito mga kaeloks, sasampulan na natin o atin ang titingnan kung may pinagbago nung napalitan natin ng bagong spark plug. Yan. Kita nyo na, buhay na. Ikikik na natin. Palit na yung bago, bago na ating spark plug mga kaeloks. Siyempre, kailangan mag, ano, aray ko.
At sa tingin ko mukhang hanggang dito na lang ang video natin for today mga ka-Elloks. Hindi na napugak-pugak ang ating motor. At sa ang susunod na video naman natin ay yung kung bakit mausok ang tambutso ng ating motor mga ka-Elloks. Okay. Sa ngayon, um, sinolve muna natin kung bakit namumugak ang ating motor at nagawa naman natin ang paraan. At nasolve natin ang problema. Bagong spark plug lang pala ang kailangan kasi luma na yung ating spark plug. Saka pudpud na yung nasa pinanggitna ng ating spark plug mga ka-Elloks. Yung iba, pagkagayon na mumugak, linis ng karburador, palit ng gasolina kasi yung iba may tubig. O kaya yung iba, regulator ang pinapalitan. Pero check muna natin ang regulator natin kung busted na baga o okay pa bago tayo magpalit. Basta lahat ng pyesa, check muna natin bago natin palitan mga ka-Elloks. Okay, para iwas gastos. Tapos mahirap naman bumili ng pyesa ng motor tas hindi naman pala yun ang sira mga ka-Elloks. So, kaya check-check muna tayo bago tayo bumili ng pyesa na bibili natin. Okay mga ka-Elloks, wala na ibang masabi kundi hanggang dito na ang video natin for today. At katulad ng dati, wala na ibang masabi kundi hasta la vista baby. Bye bye and God bless. Bye bye.
At sana may natutunan kayo sa video natin ito.
Okay na siya. Isa pa, buksan pa uli natin. Yan. Atin i-kick. Kick natin.